Ang bicho-bicho, isa sa mga merienda nating paborito. Pero alam nyo bang binigyan to ng mga bagong twist na ayon kay GoodNews Girl Bea, eh hindi nyo dapat mamiss.
Tayo mga Pinoy talagang mahilig kumain. Kailangan kumpleto ang meals natin sa isang araw. Kaya ang merienda, huwag palalampasin dahil ang next sa ating food trip, ang meriendang tinatawag na Pinoy Donut, ang Bicho-Bicho. Sa ating mga Pinoy talagang hit na hit ang Bicho-Bicho, ang tinaguriang Pinoy Donut. Una raw ito nakilala sa Germany bilang Crulle. Sa kanilang paglalakbay, nakarating ito sa Asia at sa pamamagitan ng mga Chino, nakarating na ito sa Pilipinas. Dito sa Binondo raw unang nagtagpo ang landas ng meriendang ito at ng panlasang Pinoy. Love at first taste daw ang nangyari at hanggang ngayon, patuloy pa rin ang love affair na to na ubod ng tamis. Meet Mommy Grace. Seven years old pa lang daw siya nang ma-in love sa bicho-bicho.
Simula nung maliliit pa kami, ito na po yung laging pinamimerienda sa amin ng nanay ko.
At dahil love niya ang bicho-bicho, isasama natin siya sa ating food trip. First stop namin sa Taguig kung saan makikita ang isang bicho-bicho food cart. Ang kakaiba rito, may iba't ibang flavors ang kanilang produkto. May buttermilk, cinnamon, chocolate at cheese. Pagka deep fry ng tinapay, tsaka ito lalagyan ng flavoring. Ang resultang kakaiba, naging patok sa panlasa ng masa.
Ang bestseller po namin ay buttermilk. Usually po, ang mga bibili sa amin ay mga mas nakatanda. Pero habang tumatagal po, marami na rin po mas nakakabata ang bibili sa amin, tulad po ng mga estudyante.
Ano naman kaya ang say ng ating bicho-bicho lover na si Mommy Grace?
Mas malambot siya kaysa dun sa bicho-bichong nakasanayan ko na nilalako.
Dito sa isang restaurant sa Taguig, nakahanap kami ng special na bicho-bicho. Tara! Kakaiba raw ang bicho-bicho dito dahil imbis na pahaba, bilog ang hugis nito.
I grew up in Iloilo, and every afternoon, you know, like any other um, municipality or city, there's someone who would sell bicho-bicho paghapon, di ba? They would be bringing baskets. So it's really one of my fondest memories during my childhood days. By fifth grade, I'll be selling stuff, and one of the first things I was selling was yema. So I thought of um, putting them together.
Naisipan ni Chef Jackie na gawing maliliit na balls ang bicho-bicho na may bonus pang yema filling. Pinagugulong ito sa cinnamon sugar at dinidisenyohan ng melted sugar. Ito pa ang sweet surprise. Sinuserve ito with chocolate and vanilla ice cream. Sa itsura pa lang, talaga naman nakakakilig na itong bicho yema balls. Mas masarap nga siya kasi nai-even yung tamis ng yema at saka yung yema sa loob tsaka yung bicho kapag dinip mo sa hot chocolate kasi medyo mapakla yung hot chocolate eh. At ang hatol ni Mommy Grace?
Ibang-iba yung lasa niya dahil yung yema na nasa loob na pinalamanan.
Sa aming search for the best bicho-bicho, nagpatuloy hanggang Green Hills, kung saan to the next level ang linamnam ng ating bida. Dito, ang bicho-bicho hindi merienda, kung hindi ulam. Ito ang beef cruller, ang pinalutong na bicho-bicho na sinamahan ng celery at sliced garlic. Ang seafood version namang ito, stuffed with shrimps at pineapple chunks.
We, we're known for, um, we're a modern Taiwanese restaurant, so pati yung mga ulam namin may twist rin siya. Kung kaya ginamit yung crullers, ginamit siya sa ibang paraan, which is dun sa beef with Chinese crullers, tsaka dun sa pineapple and shrimp stuffed with crullers.
Itong shrimp and pineapple stuffed crullers, mas pina-creamy ng mayonnaise, habang ang beef with crullers may savory sauce na perfect i-partner sa kanin. At kung naghahanap naman kayo ng dessert, di kayo mabibigo sa kanilang almond tea crullers. Ano naman kaya ang say ni Mommy Grace sa bonggang twist na ito?
Masarap. Medyo kakaiba siya. Kasi pwede palang ihalo ang bicho-bicho sa ulam.
Pero sa dinami ng sinampol ni Mommy Grace na bicho-bicho, dalawa raw ang sumapol sa kanyang puso.
Ang pinaka nagustuhan ko sa lahat ng nakain kong bicho-bicho ay yung beef cruller at yung scream cruller. Dahil nandoon yung para siyang chicharon na napakalutong na pwedeng-pwede siyang isahog sa ulam.
Mula Germany hanggang China hanggang sa ating bansa, ang bicho-bicho, pang-international ang appeal. Kaya naman mapamerienda man, dessert o ulam, lagi tayong tinatakam.